Good morning, guys. Kain tayo ng ito. Ito yung gatas ko, guys. Ang ulam natin ngayon ay bulad. Tapos ang partner natin na rice ay ginisa na rice na may bawang. So, hindi ko to nilagyan ng asin. Tapos nandito yung suka. So, yan. So, kain tayo, guys. Dahil day off natin ngayon, tayo. Kahapon pa to na rice. Kahapon pa. Pero, sinisa ko to. Kasi baka mapanis. Kain tayo. Ito. Sarap siya, guys. Matabang to. Ito. Tabang. Yung naglaas yun. Tapos yung bulad. Hindi rin maalat. Hugasan ko kasi ang bulad. Tapos naglagay ako ng asin. Hindi ko alam. Yung, ano, yung rice. Ito. Kanina, kumain ako ng sliced bread. Ngayon, kain naman ako kanin. Ayun. Kain ko na. <clears throat> Gatas. Rice. Garlic rice. <laughs>